Kumusta? Meron tayong isang mahalagang tanong ngayon mula sa mga materyales na pinag-uusapan natin. Paano nga ba natin, yung alam mo yon, mapagsasabay yung masusinong pagpaplano at saka yung pagsunod sa paggabay ng banal na espiritu, lalo na sa ating mga misyon o gawain. Hindi ito yung pipili ka ng isa lang eh, no? Parang pagsasanib talaga. Pag-uusapan natin na kung paano yung tapang minsan na isuko yung plano. Eh baka yun pa yung sikreto sa mga di inaasahang tagumpay.
Tama ka dyan. At importante ring tandaan, yung salitang espiritu sa Biblia, yung ruah sa Hebrew o pneuma sa Greek, ang ibig sabihin niyan ay hininga o hangin. Parang yun yung life force, di ba? Yung nagbibigay buhay. Siya rin yung nagbibigay ng direksyon, ng wisdom. Kaya napakahalaga na yung mga plano natin konektado sa kanya. Hindi hiwalay.
Oo. Pero parang may tension dito base sa mga binigay mo, di ba? Kasi sa isang banda, napaka-importante ng planning. Malinaw yan sa Proverbs. Kahit si Jesus mismo sa Luke 14, sinabi niya, bilangin mo muna yung gastos bago ka magtayo, di ba? O lumusob sa gera.
Oo, practicality yun. Kailangan yun.
Pero andyan din yung example ni Pablo sa Acts 16. May plano siya eh. Clear plan. Sa Asia. Tapos dalawang beses siyang hinarang ng espiritu. Ayaw siyang payagan sa Asia, pati sa Bithynia.
Imagine mo yun. May mission strategy ka na. Tapos biglang may stop signal mula sa taas.
Oo nga eh. Instead, dinala siya sa Macedonia. So parang sayaw ito, ano? Paano ba ito gagawin sa practical na paraan? Hindi lang theory.
Magandang tanong yan. Ang isang key dyan, I think, is yung pag-develop ng, ano nga ba tawag doon? Discernment. Yung kakayahang kumilatis. Ito ba galing sa Diyos? O sa sarili ko lang? O baka sa pressure ng iba? Hindi to magic ha. Proseso to. Nagsisimula sa panalangin, pero hindi lang panalangin na, "Lord bless my plan." Hindi ganun.
Ah, so hindi lang approval ang hinihingi.
Hindi lang. Mas parang, "Lord, ano ba talaga ang gusto mong mangyari dito?" Bago pa man magplano. Tapos, mahalaga rin yung community input. Yung ginawa sa Antioch sa Gawa 13. Nag-fasting sila, nanalangin, as a group. Bago nila sinugo sina Pablo. May collective wisdom.
Ah, okay. So prayer community. Ano pa?
At syempre, yung pinakamahirap siguro para sa iba, kailangan handang magbago ng plano. Open hands, kumbaga.
Ayan. Yun yung mahirap minsan, eh, no? Lalo na kung pinaghirapan mo na yung strategy, detailed na.
Totoo yan. Lalo na kung may resources nang nakakommit.
Pero kasama rin dito yung pag-redefine natin ng success. Hindi lang dapat numero o statistics ang tinitingnan. Madalas, mas mahalaga yung mga kwento, yung transformation sa buhay ng tao, yung lalim ng impact. Mga bagay na hindi mo basta makikita sa spreadsheet.
May example nga dyan sa material mo eh, yung mission group. Nasa isang bansa sila na medyo restricted yung pag-share ng faith. Ang plano nila, very practical. Medical mission. May need at paraan para makapasok.
Oo, makes sense naman yung plano nila. Strategic. Pero habang nandun sila, nananalangin, nakikinig, hindi lang sa Diyos, pati sa mga tao. Napansin nila may mas malalim na uhaw yung mga tao doon. Hindi lang physical na gamot ang kailangan. Uhaw sila sa pag-asa, sa meaning.
So anong ginawa nila? Biglang inabandon yung medical mission?
Hindi naman totally inabandon, pero nagkaroon ng setting na shift.
Ng adaptation, napansin nila, malakas doon yung oral culture. Mahilig sila sa kwentuhan, so ginamit nila yun.
Paanong ginamit?
Nagsimula silang mag-share ng mga kwento mula sa Bible, pero hindi yung parang nagle-lecture sila. In a storytelling way. Yung natural sa kultura nila. At yun pala, mas tumagos sa puso ng mga tao, mas nagkaroon ng connection. Isang bagay na baka hindi nangyari kung nag-stick lang sila rigidly doon sa initial medical plan nila.
Wow! Galing ng taga-adapt. Pero alam mo yun, madaling sabihin yung maging flexible. Pero para sa mga team o kahit sa personal life natin, may mga budget yan, may deadlines, may expectations ng iba. Hindi ba parang ang laki ng risk na bigla kang liliko dahil lang sa feeling mo or discernment? Tama ka. At dyan nga pumapasok yung wisdom and caution. Dito natin kailangang iwasan yung dalawang extremes, no? Yung una, yung sobrang higpit na sa plano, control freak kumbaga, na parang sinasaraduhan mo na yung pinto para sa espiritu, wala nang room for surprise.
Okay, gets ko yon. Ano yung isa pang extreme?
Yung kabaliktaran naman, yung sobrang passive na, yung bahala na si Lord mentality, yung tipong naghihintay lang ako sa espiritu, pero baka naman hindi ka lang gumagawa ng dapat mong gawin. Baka katamaran lang yun, or takot na gumawa ng hakbang.
Ah, oo nga. Paano mababalance yan? Paano maiiwasan yung dalawang yan?
Ang tunay kasing discernment, hindi lang siya basta subjective feeling eh. Kailangan siyang itest. Laging sinusubok. Una, against sa salita ng Diyos. Sabi nga sa 1 John 4.1, di ba? Test the spirits. Consistent ba to sa character at turo ng Diyos? Pangalawa at napaka-importante nito, accountability sa community.
Sabi sa Proverbs 11:14, sa karamihan ng mga tagapayo ay may kaligtasan. Kailangan mo ng feedback, ng wisdom mula sa ibang tao na mapagkakatiwalaan mo, na spiritually mature. Crucial yun.
Oo nga, para hindi lang sarili mong interpretasyon ang masunod. Napakalinaw niyan. So, ano ngayon ang pinaka-takeaway nito para sa'yo na nakikinig? Mukhang ang effective na pagkilos talaga, mapamisyon man yan o ibang aspeto ng buhay, resulta siya ng isang parang dynamic partnership with God. Isang sayaw, ika nga. Kailangan yung masusing paghahanda, yung plano, pero hawak natin yung mga planong iyon ng may bukas na kamay. Laging ready na umangkop, sumunod, magtiwala, kahit paiba yung direksyon na binibigay ng espiritu. Kumbaga, pagkilala na siya talaga ang chief architect, hindi lang tayo ay yung project manager.
Tama. At siguro, bilang huling food for thought para sa'yo, bukod sa ministry or mission work, saan pa kayang area ng buhay mo? Siguro sa pamilya mo, sa trabaho, sa pag-aaral o kahit sa personal growth mo, paano kaya magbabago ang mga bagay-bagay kung mas lalo mong isasabuhay itong pagsasama ng matalinong pagpaplano at ng sensitibong pakikinig sa espiritu? Anong mga bagong pinto kaya ang pwedeng magbukas para sa'yo? Salamat sa iyong pakikinig sa ating pagsusuri ngayon.